Good morning guys, meron lang po akong konting isi-share sa inyo na nakita ko. So gagawin ko to. Pero kung gusto nyo, itry nyo din. Ito, meron ako ditong baso na clear, tapos may lamang tubig siya dyan. May lamang tubig na siya. So ngayon, may 3 piraso akong bawang. Ito. 3 piraso po yan na bawang. At syempre, meron din po akong asin. So itong asin, gagamitin din po natin. Malamang, charis. So, eto guys, kukuha ako ng asin, ilalagay ko dito. Ayan. Walang masamang subukan natin to kasi ito isa daw itong isang paraan para malaman natin kung tayo daw ay swerte sa ating bahay. So, yun, naputol guys kasi may nanghingi ng konting tulong. So, ito guys. Ngayon, nalagyan ko na ng asin yung ating tubig na nasa baso. Then, ito naman ang ating ihuhulog, itong 3 bawang. Kasi sabi nila, pag ito daw malalaman natin kung swerte tayo sa ating mga tinitirhan. So, sana, pag lumubog daw, swerte. Pero pag umangat siya, hindi maganda. So, wish ko lang, lumubog. OMG. OMG. OMG talaga guys. Lutang siya oh. So it means hindi maganda. Ano kaya magandang gawin dito guys? Oh. Ito guys oh, kita nyo ba? Lumutang siya. Totoo kaya to? Anong tiwala na lang kay God. Sabi oh, kasi lutang siya talaga, promise. Lutang na lutang, hindi ko mabak eh. So, ayan oh. Kita nyo guys. Kita ba? Against the light ba guys? Ayan oh. Lumutang siya. Sad to say, hindi maganda. Pero, positive pa rin po ako. Ayan. So, yun lang guys.